Hello mga kababayan, this time punta tayo sa Magsikap Rizal kung saan matatagpuan ang Mango City ng mga De Pedro. Sa imbitasyon ni Chris Palyaria, narito, interviewin natin ang kanyang may bahay.
Ayun, kasama natin si Ate Neng. Good morning, Ate Neng. Nasaan si Kagawad Chris Palyaria?
Good morning. Sa ano po siya ngayon sa barangay?
Barangay. Si Kuya Kagawad Chris, kaibigan natin. First time niyang lumahok sa politika ng Barangay Panalo sa San Agustin. Ate Neng, oh, pero teka muna, nagluluto siya.
Mhm.
Anong luto natin ngayong umaga? <laughs> Wow, master mo to ha.
Diniguan.
So, pang ilang araw ka na nagluluto?
Ngayon lang po siya ang tagaluto.
Ah, siya.
Si Bong.
Pero inagaw mo ang trono.
Oo.
Ang kagawad nasan ngayon?
Ay, may session sila sa barangay.
Ay, naku, Kuya Chris, na-miss kita. Pang ilang araw na ito, Ate Neng?
Tatlo na.
Pang tatlo. So, yung business ng pagmamangga, kailan nyo pinasok?
Ang tagal na ho.
Matagal na. Mga ilang taon na kayo sa pagmamangga?
19, ano pa? Apa? 19 yun?
Talaga?
8? 8 ba yun?
1998?
98. Hindi.
1988?
18 yata. Ano ba yun? Yung kay Kuya Boy, anong 19 yun ba?
Gaano katagal? May 20 years?
Tagal na po.
May 10 years? 15 years?
May, ganun siguro, mga 15 siguro.
15 years, no?
Mhm.
Ah, talaga. I mean, maganda naman ang negosyo ng pagmamangga.
Ay, maganda kuminsan, kuminsan talo. <laughs>
Oh, paano mo masabing maganda? Ano yung mga batayan mo para sasabihin mong naka-jackpot ako, naka-hit ako?
Bagsak lang kami noon yung kay Kwan, kay Ursula, at saka kay Tisoy.
Ah, yung bagyo. Ah, si bagyo talaga ang kalaban.
Yung bagyo lang kalaban namin.
Okay. Tapos, saan ang market natin, Kagawad Neng? Ah, saan ang market natin? Saan nyo binibenta ito?
Sa ano, may kumukuha ng ano,
Ah, yung parang, kumbaga, bultuhan na.
may, oo,
Bultuhan. Ah, pero nagbabagsak din ba kayo sa San Jose ng mga mangga?
wala, hindi.
Ay, hindi. Dahil sa,
Hindi kaya ng San Jose ang bunga ng mangga.
I mean, sa dami.
Dami.
Wow. Pero siyempre, ang bigay ninyo, may farm gate, no? Ganyan, ano? Sa ngayon, magkano ang farm gate natin? Yung talagang kuha ng taga dito.
Parang 1-3, isang kaing.
Isang kaing. Na ang isang kaing ay 22 kilo.
22 kilos.
Ang sabi daw nila na ang mangga daw ng Mindoro, mas maganda kasi ano ba ang rason?
Opo.
Bakit parang dito mas gusto nila kumuha ng mangga?
Kasi parang, yung sa Oriental kasi, yung ano, basa, ano yan, tawag doon, Bong? Matubig.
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 Kasi panay ang ulan eh, no?
Para yung ulan.
Dito naman maaraw, nahihinog, no?
Mm.
So, suki nyo na itong Mango City sa kuha ng mangga. Pang ilang taon nyo na itong kinukuhaan?
Taon-taon, ilang taon na yun.
15 years din?
Baka ganun.
Wow! <laughs> Ang swerte nyo naman. Paano nyo naging kaibigan yung may-ari?
Hindi ko lang alam kung paano nila na ano yun.
Oo, talagang kayo lang talaga.
<chuckles> Mhm.
Oo. Ako nung bata pa ako, naririnig ko ang Mango City.
Mango City.
Alam mo, tining nakakahiya ka. Alam ko ang Mango City, yung Nia. Hindi pala yun.
Ay, iba. Eh, andun ang niya.
Eh, iba pala.
Mhm.
Ito talaga palang, ilang puno ang meron ng Mango City sa Magsikap?
Ewan ko kung may 500, 400, ganyan.
500. Yung may-aring nandito ngayon, siya rin ba ang nagtanim nito? O nadatnan niya na?
Nadatnan niya. Sa kapatid niya yata yan.
Ah, kapatid, no? So, itong mga puno na 500, mga ilan daan ang namumunga dito?
Hindi kasi parehas yung iba na nalbos kasi.
Merong kalahati sa 500 nagmumunga?
May hit pa rin.
Meron, higit pa, no?
Mhm.
So, mga 300, 400, no?
Mhm.
May 100 siguro na hindi nagbubunga or mali ako? Lahat.
Talbusan kasi yung iba.
Ano po yung talbusan?
Parang palit ng dahon, mura ang dahon.
Ah, pag hinog ang dahon, yun ang indicator na dito ba walang binagsak na mangga ang mga bagyo natin ng Ursula, Tisoy?
Eh, putol-putol ho yan.
Putol-putol. Pero parang pansin ko sa mangga, kahit na bumagsak, mas maganda pa yung bunga, no?
Mhm.
Kaya, ganun. So, September kayo nagsimulang magpabulaklak.
September.
Pero parang, ano yun, palusot? Or yun na ba ang season talaga ng pag...
Ganun talaga.
Yun talaga?
Mhm.
Bakit? Ah, o sa bagay, namumulaklak na ngayon yung ano eh, no? Ang mangga, ilang buwan bago tuluyang mula sa pag-i-spray hanggang sa harvest, ilang buwan siya?
Spray. Parang ano din, parang palay.
Apat.
Apat. Ay, kasi pag nag, ano kami, 110 days.
110 days.
Aha.
Ayun.
Ang bago pitasin.
Okay. Ang mangga dito, masasabi mong matamis.
Mhm.
Paano mo ipagmamalaki yung mangga natin, Ate Neng?
Eh, maganda talaga ang mangga ng Mango City.
Masarap, masarap.
<chuckles> Mhm.
Balita ko sa Capiz dinadala.
Capiz at saka Kalibo, Iloilo.
Ay, eh, ano yan eh, alam mo, di ba Guimaras doon? Eh, bakit kumukuha pa rin sa atin?
Eh, pero sabi nung aming kwan, yung kumukuha dito, mas maganda daw ang mangga ng Occidental.
Oh. Ate Neng, irerekomenda mo rin ba na mag-process tayo? Yung di ba ang mahal nung process na mangga, yung pinapatuyo, yung dinadala sa iba-ibang bansa.
Ah.
Hindi mo na isip yon na gawin? Kasi marami tayo eh, no? No?
Mhm.
Kaya siguro susubukan ko kasi may machine ako na dehydrator. Mamimili ako. Guys, dito tayo. At ito ngayon yung process ng pagbabalot ng mga balulang din ba ang tawag dito?
Kain po, kain.
Kaing, ano? Hello, good morning. Mga taga Roxas. <laughs> Biruin mo, sisipag ng taga Roxas. At syempre, mamaya interviewin din natin yung nagluluto ng pagkain nila. Ang commander ni Kuya Chris Palyaria. Ayun, Ate Neng, hi! <laughs> So, boss, ano pangalan?
Kevin po.
Kevin. Bong. Bong. So ito, ano yung yugto na ito na ginagawa natin? Kailangang balutan yung pinakakaing natin, ano? Parang meron muna siya, lapit lang tayo ng konti is may mga dyaryo para hindi
Tulo po ang dagta.
tumulo yung dagta, no? Mga ilang kilo sa isang kaing?
Meron pong 22, meron pong 20.
Saan galing yung kaing nyo?
Roxas din po.
Roxas din. Wala kasing gumagawa dito eh, no? Pero mo, taga Mindoro, taga Oxio, <laughs> walang gumagawa sa dami ng ginagawa sa sibuyasan at iba pa, sa dami ng mga produkto natin. Pero alam mo, sa katutubo, pwede nang maging project to kasi may bumibili, no? Magkano din isang kaing sa ano, na itong kaing lang na walang laman? Magkano?
Parang 25 pong isa.
O tignan mo, 25, livelihood din. Tapos babalutan natin ito. Pag nilagay, ready to ano na. Pagkatapos, tatalian na, ready to ship na.
Apo.
Ngayon, araw, ilang target na kaing or kaing ang ating lalagyan?
150.
Mga 50.
150 po.
150. Nakailang araw na tayo?
Sa tatlo na po.
Pangatlo na. So, wow. Almost, ang target natin, may isang tonelada.
Na magkano yan?
Mga isang tonelada.
Kasi ang isang tonelada, 50 kaing.
50, 50 kaing.
50 kaing yung 1,000 kilo. O, tama. Tapos, ang target natin, Ate Neng, ay mga aabot ng
Tatlong tonelada.
Ewan ko, aabot naman ng 150 kaing.
150 kaing. So, mga 5 tonelada kaya?
Ay, pati yung nauna.
Ah, kaya pa, no? Wow. So, yan muna. Ikot pa tayo.